Good morning po sa ating lahat guys. Uh, manguha po kami ng bunga ng atis guys sa looban.
Kunin mo hagdan na. No? Nasa bahay.
Ayun ang asawa ko nagwawalis muna. Kulihaw!
Vlogger ayaw uminig eh. So, silent vlogger guys, tao.
Ang, ang cute ng huni ng ibon guys. Hmm. Ang ganda ng huni ng ibon.
Matapakan mo lang tatay yung tanim ha. Magbaling yun dyan.
Ayun oh.
Ala naman tanim dyan, dapat ganyan tanim eh. Dapat nakatayo na.
Oo, tsaka dapat pinalam, pinaukbo, ano?
Ay, nakatayo, hindi ganyan. Yung sinaunang pamamaraan eh.
Pina, pinaumbok yung lupa para,
Ang ano po, nakatayo ngayon ang pagtatanim ha.
oh.
<clears throat> Hindi, hindi naka ano. Yan ang moderno ngayon eh.
Ayan, dito kami mangunguha ng atis guys, oh.
Parang hinog na ah.
Hilaw pa yan, pero magulang na.
Hinog na rin mamaya na oh, lambot na. Hmm.
Kalang.
Babae daw.
Yan guys, oh.
Dami sa taas, tuktok. Naglaglaga na, nadali ng ano. Yung mga ngain.
Matamis ang bunga na rin guys. Ayun pa isang bunga na sa mababa pa siya. Ayan, oh.
Mahuna ang puno nito eh, Reyna.
Ha?
Mahuna ang puno ng ganito.
Mahuna, kaya huwag ka masyadong ano. Ayan, oh, malapit sa kamay mo.
Tara.
Yan, oo.
Oh, hinog na eh na.
Oo.
Na.
Hindi. Hindi. Ilan lang na niya.
Eh, eh, kahoy, baka mabitaran.
Ari
Oh, bigay ko sa rabatan. Yan na.
Mm-mm. Yun ang dami.
Ano yung nagagat eh, pasakit. Ang tatay eh. Yeah, huli ka.
Ayun pa oh, ang dami. Ayun oh.
Turo ng turo, nandiyan na may-ari.
<laughs>
<laughs> Hindi yan, hindi mo nakaw. Nakaw.
Ayun, nahuli. Ito yung aming nakuha.
Babaksakan tatay. Naglalaglagan. Laglagan.
Ayan ang aking biyanan guys.
Hindi kaya may bunga yung harapan? May bunga yan? May bunga? Sa harap?
Mayroon pang dalawa. Apat o na, hinog na siguro yun nasa taas.
Dala na ina.
Ayan na.
Tanghali na. Dala rin. Kita na ko sa harap kung meron pa. Meron ka bang kulay? Makaga.
Yung ganda ng paligid guys.
Ito sa ano eh.
Ang ganda ng kapaligiran.
Tiga oras niga. Nga.